Sa layunin na palakasin ang agrikultura sa Bangsamoro Region, isinailalim sa pagsasanay ng Provincial Agriculture Office ng MAGSUR ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang mga magsasaka sa Barangay Kilangan sa bayan ng Pagalungan, Maguindanao del Sur. Ang kwentong pagpapaunlad sa agrikultura mula kay Criza Chavez.
Ang pagsasanay nakatuon sa produksyon ng palay na makakatulong ayon sa provincial government ng Maguindanao del Sur upang matuto ang mga magsasaka ng mga bagong pamamaraan sa pagtatanim gamit ang Palay Check System. Tinuruan din sila ng tamang pagpili ng kanilang mga binhi, pamamahala sa lupa, integrated pest management, pangangasiwa ng tubig, at tamang pag-aalaga at pag-iimbak ng mga inaning palay upang mas mapalakas pa ang kanilang kita. Bukod sa training, namahagi rin ng mga makinarya, rice harvester sa mga kooperatiba ng mga magsasaka at iba pang kagamitang pang-agrikultura para sa mga magsasaka. Nagbigay din ang O P A G ng mga sertipikadong hybrid rice seeds. Dahil dito, hindi lamang agarang tulong ang natanggap ng mga magsasaka, kundi naging mas malakas din ang ugnayan nila sa Provincial Agriculture Office, I G O S at mga magsasaka sa lugar. Ang aktibidad ay bahagi ng Festival of Service, Give Heart, and Social Economic Development Agenda ng pamahalaang panlalawigan na naglalayong dalhin ang mas malawak, inklusibo at masayang serbisyo sa mga mamamayan. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.